Okay, welcome back mga sir, mga boss. At nabanggit na natin to sa nakaraang video natin na gagawa natin ng review. Wala pa pala akong review nito ng konzert AB 702B. Yan. Ang ano niya ay digital karaoke mixing amplifier. Ngayon, may siguro magto 2 years ago na may ginawa akong ganito. Actually sa akin talaga yung amplifier na yon. Hindi ko alam kung 2 years ago, 3 years ago na. Ang tatak naman niya, Konzert AB702A. At ilalagay na lang natin dyan sa screen yung screenshot natin yung mga video natin para gusto nyong puntahan, panoorin. Lalagay ko din yung link sa description. Yan, okay. So tuloy tayo. Itong Konzert AB702B, mas marami ako nakikita ng ganito kumpara dun sa sinasabi kong Konzert AB702A. So may kaibahan yun mga sir, mga boss. So puntahan nyo na lang. Ngayon, i-review natin. Yung Konzert AB702B ay halos kahawig lang din ng Sakura 733. Sa totoo lang. At hawig din siya doon sa sa nireview nating nakaraan yung 6 AB633 na ano. Meron din silang kasi naka ano to eh, nakapokus yung design nila sa sa karaoke mixing. So meron siyang tatlong mic, tapos kada saksakan ng mic merong volume, balance, echo, low, mid, high na tone control para sa mic. Tapos meron din siyang separated na volume din o controls para naman sa echo. Ito yung volume ng echo, tapos tone din ng echo, merong low at saka high. Meron siyang repeat at saka delay. Yan. Tapos meron din siyang switch stereo mono. Ang kaibahan lang nito sa 702A, Sakura AB733 ay yung music niya lang yung may tone. So merong volume, balance, low, mid, high. Tapos yung pinaka master volume, loudness on off, tapos switch. So kung mapapansin nyo sa Sakura AB733 amplifier, meron pa ditong additional na tone control, kumbaga dalawa. Dito sa kanya, isa lang, yan lang. Parang ito lang ata yung 702B na na unique. Kasi andun sa taas yung ano eh. Ayan, yung 733, 633 na konzert eh, dalawa din yung ano tone dito. So, yung laman naman, titingnan natin, ano ba laman ng 702? Ano? So, tika lang, ilipat ko lang. Okay, ito naman yung likod niya. Walang pinagkaiba sa Sakura na 733, yung DB Audio, yung Mac 1518. Tapos, Yung ano niya, yung board niya, halos parehas lang din sa Kevler na GX5. Actually, identical GX5 talaga kasi yung GX7, yung Sakura AB733, yung Konzert K11, K, tama ba K11? Tapos yung sa iba pang ano, ganitong ganito din yung board na gamit. Ang kaibahan lang niya dito, kasi bakit ko nasabi na katulad sa GX5 ng Kevler, kasi ganito din transistor na ginagamit nila. Yan. Ganitong transistor, maliliit. Yung nabanggit ko na Sakura 733, yung 702A, yung ano pa ba, yung iba pang model, malalaking transistor, yung C51, C5200 at saka A1943. Ito naman, C5198 at saka A1941. Tapos yung capacitor niya, 10,080 volts. Yan. Tapos may dalawang fuse. Halos same lang din yung board niya. Tapos yung dito naman, cover niya, halos same lang din sa ano, sa Sakura. Ngayon, titingnan naman natin yung supply. Kung ilang volts ba yung supply nito. So dito yung supply niya ay 36 0 36 20 0 20. Yung mga nai-review natin na Sakura 733, yung Konzert 702A, yung UMAC at saka yung Kevler GX7 ay ang supply nila nasa 40 volts pataas, 42 or kaya 45. Naglalaro sa ganyan. So sa madaling sabi, halos same lang din sila. Mababang version lang to ng ano. Ang assessment ko naman dito, yung nauna niyang ano version, yung 702A ay mas malakas kumpara sa dito. So anong nangyari, naggawa sila ng ano ng bagong model, yung 702B. Imbis na lumakas, ito yung mas mababang version nila. <laughs> Kaya sa mga ano, panoorin niyo yung konzert AB702A ko na video at maiintindihan niyo kung bakit ko sinabi na ano, downgrade version to ng 702A. Yan. Yung 702A kasi katulad ng ano, halos identical sa Sakura 733 yung pinakalaman niya. Ngayon, ang problema nito, kaya pinagawa sa akin, nasisira daw yung speaker, tapos parang ano eh, may problema sa ano niya eh, sa unstable ata yun. Tingnan, kasi d-i-y na to ng ano eh, ng may-ari. Double check ko na lang siguro. Okay? So hanggang dito lang yung review natin, maiksi lang.
Yung mga capacitor naman na ano dyan eh, ano lang eh. Halos same lang din. Kung makikita kayo ng Kevler, UMAC, halos same lang din yung design ng board. Halos yung pyesa. Pati sarili, halos wala nang ano. So, ang kaibahan lang niya dito kasi wala na ano, naka-float yung ano niya, naka-float yung ano niya pala oh, yung controls niya. So, sa mga Kevler at saka sa mga Sakura, nakakabit dito yung mga pyesa. Okay? Sa ano ata, maluwag tong ano ah. Okay, abangan nyo na lang sa isa kong channel yung ano nito, yung repair vlog. Maraming salamat. God bless.